Pinakamainam na sala is jamaa. Pinakamainam na sala ay may kasama ka. Dahil ang, ang pagsasala na may kasama, mas malaki ang gantimpala. Walang problema kung ang niyat mo, kung ikaw ay sunnah ang sala mo at ang likod mo ay nagsasala ng obligado, pwede ka mag-imam. O obligado yung sala ng, ng imam mo at ikaw ay sunnah ang sala mo, walang problema. Halimbawa, hindi ka nagsala ng Isha. Ang sala ng imam ay tarawih, sunnah ang tarawih. Pwede ka magsala sa likuran ng imam na ang sala niya, sala niya ay tarawih at ang sala mo sa likuran niya ay Isha. May isang sahaba na dumating habang ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa loob ng masjid, pagpasok ng lalaki, nagsala, magsasala siya ng obligadong sala. Siyempre, mag-isa lang. Sabi ng propeta, man yatasaddaqu anhu. So, sino gusto magsadaka sa... So, tumayo ang sahaba, nakapagsala na tumayo at nagsala sa tabi niya, na kahit nagsala na siya ng obligado, pero sinabayan pa rin niya, sinamahan niya para mayroon siyang jamaa. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ithnani fama fawqahuma jama'atun. Kaya si Imam Al-Bukhari, naglagay siya ng ng uh, uh, panga, um, unwan o pamagat ng kitab na ithnani fama fawqahuma jama'atun, dalawa at higit ay jamaa. Dahil pag umabot na ang bilang nyo ng dalawa, ang tawag na sa sala nyo ay jamaa. Naintindihan? Okay, ang tanong,